Like, uh, nag-press presentation na kayo in this national costume. So, who do you think yung pinaka-biggest na ano mo, makakalaban mo dito sa pageant?
Wow, ah, mga ano yan, controversy, that's too
It's too early, eh. <laughs> It's too
Mhm.
controversy. Me meron meron akong mga top, may mga top five ako.
early, but I think syempre meron. Uh, okay, give me that, the five, five.
Hindi na lang ako magsas babanggit ng name pero pasok sila dito sa top ten.
Okay.
Ah.
Okey, pasok sila.
Mhm.
Yes, yes, sir. Sir Joy, pasok ang, ah, top five ko dito sa top ten.
Yeah. Mhm.
So, yung mga judges talagang, um, nakuha din nila.
I think, I think one is Negros.
Ay.
<laughs> Pampanga.
<chuckles> Oo, basta basta pasok sila sa top ten, guys, malalakas talaga yung mga nasa loob.
<laughs> Ay. <laughs>
Pero di rin di ko rin naman sinasabi na hindi malalakas yung sa ano, I mean, um, meron silang kanya-kanyang strength pero pagdating sa akin, ah, pa ayon sa top ten ko, pasok po sila dito.
Mhm. Mhm. Mhm, kaya may may time ka pa ba nood ma manood ng Tagalog shows like Batang Quiapo, ganyan?
Minsan sa mga Facebook na lang po, ganyan.
Mhm.
Mm, kapag, ah, may mga magagandang lalo na mga acting scene, ah, especially now nasa Viva tayo, um, magkakaroon tayo ng mga upca- upcoming projects and meron na rin, may mga natapos na rin.
Mhm. Mhm, willing ka ba mag-Vivamax?
Ah, wala namang problema, it's it's a part
Under Viva siya.
Kaya
Under Viva.
mm, it's a part of acting din naman.
nga, I know, pero iba kasi yung Vivamax.
Ah, there's nothing I think there's nothing wrong with it.
<chuckles> Mm.
You as you can see a lot of, uh, artists is, uh, they having a bed scene as well, 'di ba?
Mhm.
Yung mga sikat na artist.
Mhm.
So are you ready na may, may papakitang some part of your ano?
Mhm.
Oh, wala lang frontal.
Mhm.
Ah, okay.
I'm I'm willing. Yes.
Sino yung mga paborito mong Vivamax girls?
Wala pa po ako, hindi po ako gaanong nanonood ng Viva, yes, so
Nanonood.
Uy, suportahan mo naman, Viva ka.
Yes, oo.
<laughs>
Ah, pero yun na nga, may mga na nakikita ko palagi sa Facebook siyempre.
Mhm.
May mga kaibigan din ako na nasa Vivamax na, yung mga models.
Mhm.
Mm.
Ano pang dapat naming abangan kay
Ah, ano pa?
Ah, okey.
R J?
Mhm.
So ngayon ang tat ang ginagawa na lang talaga natin, nagfo-focus na ako sa katawan ko, eh. And pagdating sa as you can see yung last na press presentation natin medyo chubby ako nun.
Hmm.
And nag nagda-diet pa rin tayo, pero minsan di natin mapigilan mag-cheat day. So mahirap talaga ang pagda-diet.
Mhm.
Pagdating naman sa question and answer, um, hindi naman tayo nagpapabaya diyan, pero talagang nag-aim talaga ako, guys, laging maging mabuting halimbawa kayo. Yun ang pinakaimportante sa pagsali ng pageant.
Mhm.
Hindi sa katawan, hindi sa itsura. Yun ang pinakaimportante. Because in the end of the day, hindi naman, the people will not gonna remember your face though.
Mhm.
Your, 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 the, the good deeds that you have, you're gonna do to them. I think that's the most important thing.
Mhm.
Kaya dun talaga ako nag-focus. Win or lose, guys, R J De Vera will R J De Vera, will be R J De Vera. Yun lang.
Hmm, thank you.